Daghan mga idol.
Marami.
Marami daw.
Marami yang.
Yan mga ka-idol, nangunguha na kami ng mga tuyong dahon ng nyug para gawin namin pampausok doon sa putyukan. Pupuhagin na namin ngayon kasi umulan na malakas kaninang madaling araw. Yan kasama ko.
So ayun mga ka-idol, ito na si Kuya Romy. Naghahanda na siya, naggagawa na siya ng sulo para dadalhin niya doon sa taas pag akyat na mamaya.
Kulang pa to. Sakto na.
Yan na yung mga tuyong dahon ng niyog na kinuha namin at may halo na buhay ng niyog.
Yan mga ka-idol. Nag-ready na kami para puhagin na namin yung bahay ng pukyutan dyan sa malaking puno.
Maya-maya mga ka-idol ay set up na namin to doon sa ilalim ng malaking puno na pinagbahayan ng pukyutan.
Ito yung gagamitin niya pag akyat mamaya.
Yung buhay na dahon ng niyog mga ka-idol ang itatali namin dyan sa kawayan para isungkit namin mamaya pag akyat ni Kuya Romy. Ilalagay sa ilalim ng bahay ng pukyutan para mabulabog sila sa usok.
Ito na mga ka-idol, ilalagay na ni Kuya Romy sa dulo ng kawayan. Yan ang setup niyan.
Nang puhag kag pukyutan niya.
Yan yung dadalhin sa taas.
Dalibag.
Sulo. Tatlong sulo.
So ayun mga ka-idol, itesting muna namin kung saan papunta yung usok para alam na namin kung saan kami mag-set up ng pampausok o daob para madirektang matamaan sa usok yung bahay ng pukyutan para magambala sila.
Drain.
Ito na mga ka-idol, set up na namin to sa ilalim ng bahay ng pukyutan mga ka-idol.
Ito yung bahay mga ka-idol. Sinisit up pa ni Kuya Romy.
Kailangan naming mag-ingat sa parte na to mga ka-idol kasi maraming baging ang nakapalibot sa pinagbahayan ng pukyutan mga ka-idol, dun sa sanga ng punong kahoy. Yan, dyan sa taas.
Sa taas.
Kaya maggagawa na muna siguro kami ng pampausok bago namin isungkit yung maliit na sulo dyan. Kasi maraming baging yan, no? Yan mga ka-idol, sisindihan na ni Kiromi yung pampausok, yung mga tuyong dahon ng niyog.
Mga ka-idol, simula na.
At ilalagay namin yung mga hilaw na dahon ng niyog mga ka-idol para umusok ng malakas. Kasi pag yan tuyong dahon lang ay magliliyab yan, walang usok.
Yan yung bahay mga ka-idol. Oh. Yan ang itim dyan. Napakalaki niyan.
Dito natin i-set up yung camera mga ka-idol para makita si Kiromi mamaya pag akyat niya.
Yan mga ka-idol, umusok na ng malakas.
Yan na mga ka-idol, yan na. Papunta na yung usok sa bahay ng pukyutan.
Naglipana na yung mga pukyutan. Naglipara na. Si Kuya Romy na ang mag-akyat dun sa taas. Kuha tagwayan dun. Kuha tagwayan. Kuha tagwayan. Ayan lang. Oh, dyan na nasa ano, bagon. Ito yung hanap buhay na delikado mga ka-idol. Kapag naka-encounter ka ng matapang na pukyutan.
Ay, pag yan.
Yan mga ka-idol, paakyat na si Kuya Romy dun sa taas para kuhanin na yung pulot. Ito yung mga kasama ko, si Paring Lindon at saka yung mga anak niya.
Ano sa tingin mo pare? Marami kayong pulot yan?
Mga idol ha.
Meron? Grabe ang laki ng bahay mga ka-idol. Oh.
Pababaw na eh. Wayan.
Umakyat na si Romy.
Oo, paba. Eh.
Nandun na sa taas si Romy mga ka-idol. Hindi lang medyo makakita kasi ano, sobrang mausok.
Grabe ba. Hindi lang medyo makita. Nasa taas.
Ya, tagak.
Ah.
Abalay. Balde.
Kita kayo. Kulang balde.
Kulang ya. Oh, daghan ko.
Dali na sigar do.
Parang napuno na yung balde na dala namin mga kaidol. Parang hindi magkasya.
Yang nga, yung sigaw.
Sus, dala pag sanggana. Dia, pili ko nagkuwayan dia, panang kuwayan.
Puno na gid bay.
Puno na.
Murag di na sakto. Grabe. Jackpot siguro mga kaidol. Huh? Mamaya na lang talaga ipakita kasi hindi makita sobrang taas.
Ano, awas-awas ang.
Hindi natin mabidyohan ng sakto yung paghiwa sa pulot mga ka-idol kasi sobrang hirap dun sa taas.
Hindi nagsigo eh.
Hindi natin pwede ipadala kay Kuya Romy yung kamera natin.
Sigo.
Baka malaglag pa siya.
Dito lagi sa
Dok.
Mahirap yan.
ano pa pa.
Oh, gitilok naman lang po daw. Last naman lang dahil.
Nalataga.
Ha?
Taga ka.
Daghan mga idol.
Daghan.
Marami.
Marami daw.
Marami ang.
Diba?
Marami ang.
Pababa na si Kuya Romy mga kaidol.
Ah, bayanan tao. Kuha ni na.
Okay na. Oh, dito ka. Iyan, hawa kay ko tulo isa.
Unsa man?
Sulo, sulo, sulo.
Oh, sige.
Isa!
Isa ko na.
Isa ko na.
Balihon nga, balihon. Iyay. Ah, hara.
Tangit.
Sangit.
Pahirapan sa pagbaba mga ka-idol kasi maraming baging yung puno na pinagbahayan ng pukyutan, no? Grabe.
Kuha na nang malante eh.
Sobrang hirap tapos mabigat pa yung pulot.
Sungkitin mo ng ganito.
Puno yung timba na dinala namin.
Morning. Morning. Ikot na lang.
Yan na mga kaidol, pababa na.
At ano na eh.
Sige, sa ba?
Kuha nang guma na eh. Wala na magsiga-siga. Na.
Ayan na yung timba mga ka-idol.
Taas ng tisip.
Tama dia.
Pababa na. Tinalian namin yan ng lubid. At puno daw yan ng pulot mga ka-idol. Pagpakita namin pag nakababa na.
Ay, ito na.
Okay.
Oh, nanapa. Naog diha.
Okay, sibat mo. Sa motor. Ha?
Ha?
Motor, sa motor.
Dito ka.
Tibog, hawa.
Uy.
Hawa.
Matay yan.
Ba, kuwan sa'yo.
Kuha sulo.
Nas kadaruhan. Eh, abot magkagdagan diha.
Dadan rugos, sibat na.
Bugat no.
Huh.
Gani. Gani akong ligid.
Yan mga ka-idol, ang bigat. Pauwi na kami.
Kalungan kayo.
Medyo nahirapan si Kuya Romy dito sa pagbaba mga ka-idol dahil sa mga baging o bagon kung tawagin dito sa amin.
Kalungan kayo.
Ligis ko diay, mo nang gapos ko dito.
Yan o.
Nagdalong ganin dito ta.
Mga idol, tapos na kami puhagin yung putyukan. Sobrang pagod. Kakahingal. Isang timba, puno. You know. Ito na mga kaidol. Isang timba. You know. Sobrang fresh yan. Presko, presko. Ayos. Pauwi na kami mga kaidol. Nagmumotor kami. Si Kuya Romy naglalakad lang. Kasama ko. Dala na namin yung pulot ng pukyutan. Yan. Bibinta namin ito mamaya. Kasi mga kaidol, yung pulot. You know? Presko, presko. Grabe ba? Masarap.
Sarap. Tamis.
Ito yung bahay ni Kuya Romy mga kaidol. Idol oh. Fresh honey. Tikman natin.
Okay, bakit kaon? Oh, ya kumukto no.
The best, sobrang tamis.
Di Marcos ka.
Mas malinis pa to sa
Pulot ng liwan. Ligwan. Sa Bisaya. Tamis pare. <laughs> Parang lin. Ha?
Agas-agas ba ta?
Tindagan na sige.
Pag-slice.
Nya natagak pag yadang.
Grabe gyud.
Maslapad tong kan ba? Isod ko god.
Sobra gyud to.
Di mo ni mo salod kay di ko kakuan sa balde.
Lindol man ako nagdag planggana.
Kita di ka don.
May pagdala tag plagana.
Ato ta ka sa ubos salod.
Sobrang tamis. Biyaya ng kalikasan.
Ang gani may puno kayo siya. Ngani oh.
Kana.
Gibulitan ba?
Sirado pa.
Yeah.
Ihatag ka Prince. Kiyan pa.
Lamoy yun.
Baligya lang niya. Ulaldak ya.
Kani may halong biro bining busa.
Ah, pure gyud na.
Ini ano?
Ubas nagulag tubig.
Pure gyud lang dugo sa gyud.
Puno to.
Puno.
Na pag natagak imo to gipugang natagak isa gid na pa.
Yan mga kaidol. Oh.
Pa?
Isang timba.
Wala lagi to gipuga ya. Wala lagi to niya gipuga. Nga kalindo na gipuga.
Oy, mga sagbot-sagbot doon ay sagbot.
So ayun mga kaidol, ito na yung pulot na nakuha namin. Sinilid na namin sa lapad ng Tanduay o bote. At bibinta namin yan 300 bawat bote. 300 per bote mga kaidol. Yan o. Kapag nasalin na namin to lahat sa bote mga kaidol, ay ibibinta na namin to. At sa tansya namin ay maaabot to ng 27 na bote ng Tanduay mga kaidol. At mabibinta namin yan sa mga halagang 6,000 mga kaidol.
Nagyang siguro na ko igapon. Moro to ya kay ya.
Yun yung paghati-hatian namin ni Kuya Romy, yung mga kasama ko.
May lapad no.
Napagilapar to pa. Palit taklob.
Aman.